Mga kagaya na, no, mga walang helmet yan. Pag ako niya binumbahan, patay talaga sa akin yan. Ha? Huwag mong subukan, masisira ang buhay mo. What is up guys? So long time no see tayo ngayon, no? <laughs> So sorry talaga at wala akong pag maibibideo sa inyo ngayon dahil si G P R ay medyo mabisi talaga kasi andun kang Benjo, no? So mamaya makikita kami, pupunta kami ng coastal, saka mag-o-audience lang kami kung sakali merong magja-drag race doon, no, ng mga kamote. So unfortunately guys, meron palang pumunta doon ng mga subscriber ko doon sa ating store, uh, humihingi ng sticker. Uh, ask nyo lang po yung tauhan ko doon, yung babae at saka yung lalaki. Meron doon yung sticker ko, tsaka andun din lahat yung mga muffler ko guys. So ipaparapol ko yun, no. Again, um, late lang yung Christmas gift ko sa inyo, pero yung tatlong uh, muffler ko po guys, ipamimigay ko lahat yun, no? Kasama nyo yung S C project na maliit saka malaki, yung mamahalin, <laughs> yung in-unbox ko, no? So ito na po yun, si uh, S R ko. So guys, uh, recently merong um, napasama ako sa Mindanao Big Bike Enthusiast, no? Tsaka meron akong upcoming na content para sa inyo guys, kasi merong uh, nag, naghamon ng friendly gauge na isang Ninja four hundred against dito sa ating uh, uh, four fifty S R, no? So excited na excited po akong ma ma-content yun para sa inyo guys. Pag mag-group uh, ride kami, doon na siguro gaganapin yung uh, test namin doon kung ano ba talaga ang maibubuga ng ating four fifty S R against sa Ninja four hundred, no, na siya yung leader ng four hundred c c class, no? Kasi ang ang balita dito is ito na raw yung pinakamalakas na four hundred c c class, four hundred to five hundred c c class na inline two, no? Hindi yung inline four na kung ano, uh, four R R, kasi inline four yun eh. Hindi yun kategory talaga nito. Okay? So yun guys, um, alis na tayo. So sound check muna natin before tayo aalis at pupunta doon sa venue natin na pupuntahan natin. Baka may makunan tayo doon na mga kamote. <laughs> So ito, sound check na to guys. Again guys, nga pala, naka full exhaust na po to. Uh, pininturahan ko lang ng itim para hindi siya gaanong uh, off color, no? Pero ayun, naka full exhaust na po yan. Wala na po yung resonator. At ito po yung sound. Sound check. one, two, three. Okay. So anong, ano sa tingin nyo guys, ha? Cold start, medyo cold start yan. Uh, bomba natin ng mic click.
At ngayong gabi po ay magkakamote hunting tayo guys. So alam naman natin dito sa amin sa Cagayan de Oro is ah paggabi napakadami ng mga kamote dito guys. Paggabi dito sa amin guys, mag-ingat-ingat po talaga kayo dito. Magmaneho lalong-lalo na sa mga hindi taga rito po, kasi kami po rito sa Cagayan de Oro, sa to be honest po, wala pong curfew dito sa amin. Tapos uh, kasama na rin po yung uh, pag uh, yung mga uh, pag-iinom, no? Uh, unfortunately guys, ayan, ayun po ang aking uh, business. Kaso lang, yun nga, ay nakada- nakakadagdag rin po ako sa sa mga salot na lasing na nagmamaneho dito po sa amin. <laughs> Hay, nako. Yes po guys, sorry na po. Huwag niyo po akong i-bash, pero business is business. <laughs> Napaka-booming po ng business. Kasi po, minsan tinawag na po yung Cagayan de Oro na City of Golden Tagay, guys. Yes po. <laughs> Ang dami po kasi lasing dito sa amin kahit na ganitong Lunes na Lunes, no? Yan, may bar dyan sa kanto kahit walang tao. Kahit saan sulok-sulok, kasulok-sulukan dito sa amin sa Cagayan de Oro guys, merong bar. Kahit nasa tapat ng eskwelahan, kahit nasa tapat ng university o kung ano pa dyan, meron at meron talagang nagbebenta ng uh, nagbebenta ng uh, alak. Kahit illegal, no? Kasi sometimes yung mga sari-sari store, nagpapainom rin sila sa labas ng kanilang mga uh, store, no? Kaya yon, kahit saan talaga guys, dito sa Cagayan de Oro, eh, makakainom ka talaga. <laughs> So ngayon guys, ang ating pupuntahan po ay doon sa coastal. Recently guys, ni-raid po yun dahil ang dami pong nagda-drag race na mga underbone po doon. Yes po, ang daming daming underbone na nahuli nung two weeks ago. Ayun, sold out talaga lahat sa patrol. Napakadami po ng uh, nagda-drag race doon. At yun, sold out po sila lahat sa patrol. Pasok silang lahat, no? <laughs> So sa mga taga Cagayan de Oro, alam nyo yan kung anong nangyari doon. Uh, so titignan natin ngayon, two weeks na yun po yung uh, lumipas. Tignan ko kung uh, meron na ba ulit. Kasi hindi talaga nadala, nadadala talaga tong mga kamote. Oh, ganda ng gulong niya. Sniper. Yun, hindi nadadala. So i-check po natin kung ano yung uh, ganap. Ganap ngayon. Kasi Lunes, expected na wala sila. Eh, yun talaga yung expected po rin ng mga manlalaro doon, mga drag racer, no? Kasi hindi ini-expect ng mga pulis na andyan sila. Kaya ngayon sila, uh, papasok na tayo. Ah, andito na tayo sa Agora Terminal, andun. Tapos papunta na tayo po ng uh, Puntod Bridge, yung infamous infamous uh, drug drug na ng mga underbone, mga chuyen, mga mga uh, galawang aanhin ko yung brief, lalakas ba yung motor ko sa brief? Ah, pag brief yung binili ko, mga ganong galawan ba. <laughs> So dito guys, pag uh, baka meron na ngayon kasi eleven, mag eleven na eh. So ito po yung Coastal Road ng Cagayan de Oro. Dito po sa may Lapasan, sa Kagusa. Ah, meron din ditong nagtatambay. O ayan, kasi napakaganda naman ng view, no? Tingnan nyo naman, hindi naman yan maikakaila na napakaganda. At uh, swak na swak po to tambayan ng mga uh, tao, mga taga rito o kung saan pa man dyan. Basta kay peaceful lang, wala lang anong mga masasamang elemento dito, no? O yan, may, may balot, ganan, uh, tat mga magkasintahan, yan, nagtatambay, nagpapahangin, no? Before sila magla-lodge, no? <laughs> So yan guys, um, dito po, <coughs> oh, ayan, no? May mga ganyan. Uh, magtatambay tayo mamaya. So bibili muna tayo ng coffee. Itutour ko muna kayo dito sa amin sa Lapasan, no? Kasi dito yung hotspot na naman ng mga drag racer, illegal drag racer po na motor sa Cagayan de Oro. At meron naman talagang mga iba pa kahit mga um, sasakyan, no? Kagaya ng mga yung mga nag-drag na Civic, meron din dito. Yeah, mga kakilala ko rin yan kasi <clears throat> hilig din, din natin natin yun. Nagre-race tayo ng four wheels, no? So yan, yan sila naghahanap yan nag ng uh, sometimes meron ng grupo diyan na naghahanap ng mga naghahamon. So hindi naman nila ako hahamunin ng ganito yung dala ko, no? Kasi mapapahiya lang talaga sila. <laughs> Ay, ito guys, napakaganda, di ba? Ah, peaceful yung uh, Lunes ngayon. Ah, puro dinakip na yung mga motor na, na nakatambay at nagre-racing dito. Pero ewan ko ngayon, ha. Kasi baka naman, baka meron tayong maiko-content ngayon. O yun silang mga wapak. Eh sometimes dito yung nagtatambay itong mga mga vlogger o yung mga mamitikay, yung C D Hunters dito rin nagtatambay para may mai-reels o maiko-content sila na um, mga nag nagra nagre-race, mga gaya na, no, mga walang helmet yan. Pag ako niya binumbahan, patay talaga sa akin yan. Ha? Huwag mong subukan, masisira ang buhay mo. <laughs> Akala kasi nila yung kalat porkit naka big bike eh walang alam sa motor, no? Nek nek nyo, galing ako ng G P R. Tangina nyo. Yan po ang pier ng ating Cagayan de Oro. Yan. May iba na may nag, nagiinom dito, bawal yan, pero uh, sa mo mahuhuli lang, no? Nice. Ang peaceful ng simoy ng hangin.
Uh, pupunta, okay, at ito na po yung ending, yung corner. At uh, pupunta tayo mamaya, ah, pagkatapos nito, dito doon sa Dunkin, kung saan tayo nag-shoutout nung dating video natin. So what's up guys? Ayun, uh, nagkita na ulit tayo ng ating G P R at si S R, no? So ito na siya, ito pa rin siya, no? Wala gaanong uh, nagbago. Makintab pa rin kasi hindi ito naiinitan, no? Hindi po ito nasisilawan ng araw as usual. Yan. Off natin kasi baka malubat. Yun. So guys, ang future um, plans for this year, two thousand twenty-four po nito is um, gagawin po natin tong four valves, tsaka gagawin na natin three hundred twenty c c. So mag-upgrade ako ng uh, merong bore kit na pang uh, C R F three hundred. So yan yung bibilhin ko dito. Ang sabi ni uh, Master Ryan is uh, fifteen thousand raw yung babudgetin ko. fifteen. So gawin na lang natin twenty para hindi na titipid-tipid pa, no? At saka sagarin na natin sa mga quality parts. So ang gain, ang goal natin nito guys ng G P R natin is maging, di ba merong R three killer. So ito guys, magiging R three killer rin yung goal nito. <laughs> Raider na naging R three killer. So ito po G P R na uh, at least makakasabay na rin sa R three. Nga mahahabol o sasabay siya na sa R three kasi yung R three one seventy, bihira lang yata yung one eighty sa stock ng R three. So yun yung goal natin, ipapalagpas natin ng one sixty, one sixty K P H itong ating G P R sa pag-upgrade natin ng bore. So okay. So kasama na rin po yung six ta, six speed kasi po yung ating dash nito meron tong six speed eh. So pwede na rin yung stock gauge natin o yung dash para sa ating um, plano na magiging six speed yung trani niya o trani, yung gear niya. Sasalpakin, sasalpakan din natin ng uh, C R F rin na uh, gearbox, okay? So, yun yung future natin for this coming, uh, this year, two thousand twenty-four, no? Kasi wala na eh. two thousand twenty-three, sabi ko, di ba, carb, tsaka yung ano pa yun. So, ngayon, yun nga. Ito si G P R, guys, no? Huwag na kayong magmalumbay dyan kung saan na siya ngayon, di ba? So, ito pa rin siya. Sound check natin. Yun, agoy, tanawa, lubat na. Bumbalods.
Yun. So yan pa rin yung G P R natin, no? Same as usual yan. So again guys, babalik naman tayo. Kakatapos ko lang mag Dunkin' Donuts, nagkape lang ako dyan. Tapos babalik na tayo ulit na magkamuti hunting, okay? Sige guys, see you sa road.
Wala guys, merong wala akong nahanap. Baka ito. Sa isa tong kamuting nakaset up na kung ano, Honda Click. Ayaw. Ayaw bumitaw guys. <laughs> Ay, nako. So, sa kasamang palad o mabuting palad pala, no? Wala po tayong nahuli na o na content na kamote. So, maganda, maganda. Sige na guys, uh, see you again sa next vlog natin.